Kwento ng pag-ibig at karanasan, umiyak, huminga at mabaliw sa kakatawa. iFM Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Rene. 35 years old at isang empleyado sa may Makati City. Sabi nila may pagkahibang daw ako sa babae. Pero ang totoo niyan, hindi naman ako hibang mga idol. Kundi, tunay at wagas lang talaga akong nagmamahal. Malayo man o malapit ang partner ko, sisiguraduhin kong siya lang ang pakamamahalin ko. Kaso lang nagsimula ang struggle namin ng girlfriend ko, buhat nung mga ibang bansa siya mga idol. Kaya nga kahit maganda na ang posisyon ko ngayon sa trabaho, iniisip ko na rin na pagpaliban ito para sundan siya sa Taiwan. Ganon siguro talaga kapag mahal mo, no? Lahat gagawin mo upang protektahan lang ang relasyon ninyo. Maraming salamat po mga idol! Muli po, ito po si Rene. And I thank you.
Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko.
Han!
Han!
In a while, lilipad na ako. Papunta na ako dyan sa Taiwan.
Sige. Mag-iingat ka ha.
Sige. May mga pasalubong ako sa'yo dito.
Wow!
<laughs> Sige.
O sige, Han. See you later.
<chuckles>
Hi, Han!
Ayan. <laughs>
<laughs> Welcome sa Taiwan!
Ay, salamat sa Diyos at nakarating ako ng maayos dito sa Taiwan. Ang ganda pala dito sa Taiwan, ibang-iba sa Pilipinas, walang traffic at saka napaka-aliwalas ng kapaligiran.
Kaya nga eh. <laughs> Oh, baka masanay ka dito ha.
<laughs>
Eh, ilang araw lang ba yung leave mo sa trabaho?
Ay, 3 araw lang binigay ni boss, pero okay na sa akin yon. Ang pinaka-importante, nakita kita. At saka meron palang mga pasalubong, dried fish, ayun oh, tsaka dried mango na talagang hindi mo na natitikman, matagal na.
Ah, <laughs> ano yan? Wow! <laughs> Kaya nga, wow, ang sarap nito.
<laughs> Oh.
Gusto ko to. Yan ang mga paborito ko.
<laughs>
<laughs> Oh, bumili ka ba ng mga pagkain pa sa Pilipinas?
Ah, oo, binili ko yan kasi alam ko eh, yan yung mga paborito mo at namimiss mo nang kainin.
<laughs> Kaso Han, may problema ako eh.
Ah, bakit naman? Sige, sabihin mo, baka makatulong ako.
Eh kasi ngayon 3 days ka lang, eh baka gabi lang din tayo magkita. Kasi yung trabaho ko medyo hectic eh.
Ah, ganun ba? Ah, sige, hihintayin ko na lang at ako na lang mag-a-adjust. Ah, alam ko naman na matagal ka na nang di nagtatrabaho sa Taiwan at kailangan mo rin siguro talaga pag-igihan pa yung trabaho mo.
Kaya nga eh, alam mo naman Han, di ba? Nag-iipon ako ng pera para makapagpatayo kami ng bahay sa Pilipinas.
Pero Han, pwede bang doon ka na lang siguro sa Pilipinas para magkasama na tayo?
Ay, kung pwede nga lang Han eh. Kaso hindi pwede eh. Alam mo naman din na kontrata ko dito sa Taiwan, di ba? Saka mas malaki di hamak yung kinikita ko dito kaysa sa Pilipinas. Kaya talagang tiyaga-tiyaga lang.
Sige, gagawin ko ang lahat para mapuntahan ka dito at makita ka at makumusta ka lang naman.
<laughs>
Alam mo naman na sa Pilipinas eh, hindi naman <laughs> ganun ka laki yung sweldo pero pinag-iipunan ko talaga para makapunta dito sa Taiwan.
Salamat, Han ah. Pasensya ka na kung ikaw nagsasakripisyo lagi.
Okay lang Han, para sa relasyon naman natin ito eh.
<laughs> Mahal na mahal kita, Han.
Mahal na mahal din kita, Ivy.
Nais kong malaman mo, tunay ang pag-ibig ko. Ito'y patutunayan ko sa'yo. Di ka dapat mangamba, sa piling ko'y liligaya. Basta't ako'y para sa'yo at akin ka.
Kahit pa gustong-gusto ko nang umuwi si Ivy dito sa Pilipinas, inintindi ko na lang ang sitwasyon niya ng mga idol. Alam kong mataas ang pangarap niya para sa pamilya niya. Kaya naman, ako na lang ang magsasakripisyo na puntahan siya sa Taiwan tuwing may pagkakataon. Naging ganito lang ang setup namin ni Ivy, mga idol. Kahit mahirap, titiisin ko ito sa ngalan ng pagmamahal ko kay Ivy.
Ma!
Oh, anak!
Papasok na ako, baka malate pa ako sa trabaho ko.
Ay, sandali, anak, sandali.
Ma, yung mga pambayad pala sa kuryente tsaka sa tubig na dyan na sa ibabaw ng TV, ha?
Ay, salamat, anak. Ay, anak!
Oh.
May sasabihin sana ako sa iyo.
Bakit, ma?
Eh, yung kapatid mo, magbabayad na ng kanyang matrikula. 30,000. Oy, asaan ang pambayad ng kapatid mo?
Ma, baka pwede bang si ate muna magbayad?
Ano? Eh, ba't aasa ka pa sa ate mo? Alam mo naman na may pamilya na yun, may sarili ng buhay yon. Meron din anak yun na pinapag-aral.
Eh, kasi ma, pupuntahan ko ulit si Ivy sa Taiwan.
Ay, Taiwan na naman! Punta ka na punta doon, ano ba Rene? Ginawa mong kubaw yung Taiwan. Bakit mapunta ka na punta sa Taiwan eh? Parang wala ka naman din napapala.
Eh, yun din ang gusto ni Ivy kasi sa akin, ma, na ako na lang yung pupunta doon para makita naman yung sitwasyon niya dyan. At saka, ma, pinag-iipunan ko naman.
Ay, nako.
Ngayon lang, si ate muna, tsaka babawi na lang ho ako sa susunod.
Ay, nako anak, sinasabi ko sa'yo eh baka nag-aaksaya ka lang ng panahon diyan kay Ivy. Kung talaga mahal ka niyan, eh uuwi yan dito sa Pilipinas.
Ma, okay naman kami ni Ivy. Walang problema doon. Basta kung may tutulong ho ako, tutulong ako. Hindi naman po kayo iba sa akin eh. Pamilya ko naman ho kayo.
Ay, nako. Bahala ka sa desisyon mo, anak.
At saka ma, magiging pamilya niyo rin si Ivy.
Ay, bahala ka, anak.
Hello?
Ah, hello! Ann, Ivy!
Oh,
Kamusta ka dyan sa Taiwan?
okay naman. Ba't napatawag ka?
Ah, may good news ako kasi pinayagan ako ni boss mag-leave. At saka sa susunod na buwan, eh, pupunta na naman ako dyan sa iyo. Baka may gusto kong ipabili dito sa Pilipinas para naman eh maibili ko na.
Ganun ba? Eh, kakapunta mo lang dito ha. Bakit pupunta ka na naman? Huwag ka na lang pumunta dito, Rene.
Eh, matagal na yun. 6 months ago naman yun eh. Alam mo, nag-ipon ako para makapunta dyan. Alam mo ba, <laughs> tuwang-tuwa nga ako kasi kahit papaano eh, meron akong mapapagpasalubong sa'yo dyan sa Taiwan.
Rene, wag na lang kasi may trabaho pa ako eh. Tsaka kagaya nung dati, hindi rin kita maasikaso. Yung pera mo pang pamasahe, tsaka yung gagamitin mo ditong panggastos, ipunin mo na lang, Rene.
Ah, okay lang naman, mahal. Ah, Han, alam mo naman na savings ko naman to para sa atin. Eh, gusto ko naman talaga kasi na makita ka. At ito naman yung usapan natin, di ba?
<sighs>
Na mag-iipon ako para mapuntahan ka dyan kasi hindi ka naman pwedeng umuwi dito sa Pilipinas.
Han, please, wag ka na mapunta. Busy nga talaga ako sa trabaho eh. Kala ko ba naiintindihan mo yung sitwasyon ko dito? Huwag ka nang pumunta, please. Marami akong ginagawa.
Eh, paano to? Eh, nakabili pa naman ako ng ticket para makatipid sana ako.
<sighs> Sige na, i-cancel mo na lang. Huwag ka na magpuntahan. O sige na, may gagawin pa ako eh. Sige na.
Ah, babe, Rene? Akala ko ba wala na kayo ng babe ng Rene na yan?
Oo, wala na kami ni Rene. Wala, napatawag lang. Hayaan mo na yun, babe. Lika, kain na tayo.
O tara.
Ay, congratulations!
Salamat pre. Boss, thank you so much ha. Ay, walang ano man. Eh, congratulations sa'yo. Dahil promoted ka na dito sa kumpanya natin.
Congratulations, pare.
Ha? At saka, alam ko naman na mabuti kang empleyado kaya deserve mo na ma-promote. Congratulations sa'yo.
Congratulations, Rene. Deserve na deserve mo talaga yung posisyon mo.
Kaya nga, Rene, congratulations sa'yo. Ha. Pero di ba dapat pupunta ka ng Taiwan ngayon?
Oo nga pare, di ba nag-file ka na ng leave mo?
Yun nga eh. Tsaka sumabay pa tong promotion na to. Pero kailangan ko kausapin si boss.
Bakit pare?
May sasabihin lang ako sa kanya. Diyan lang kayo, babalikan ko kayo ha.
Oh, sige, tol.
Boss! Oh, bakit? May kailangan ka ba sa akin? Boss, pwede ba tayo mag-usap? O sige, ano ba kailangan natin pag-usapan? Boss, kasi salamat po sa promotion na binigay niyo sa akin. Pero boss, <laughs> nakakahiya naman po sabihin eh. Sabihin mo na at makikinig naman ako. Boss, magre-resign na po ako. Magre-resign? Eh, di ba na-promote ka nga eh. At nakita naman namin yung abilidad mo dito sa kumpanya. Eh, deserve na deserve mo. Bakit naman naisipan mo mag-resign? Magpo-propose na po sana ako kay Ivy sa girlfriend ko po sa Taiwan. Pupuntahan ko po siya. At susurpresahin ko po. Ah, ganun ba? Eh, bakit mo kailangan mag-resign? Eh, pwede ka naman mag-leave. Naisip ko rin po kasi boss na doon na rin po magtrabaho sa Taiwan para magkasama na ho kami. Ah, sige, kung gusto mo, eh, yan naman ang balak mo at plano mo sa buhay. Eh, kung personal growth ang kailangan mo para sa pamilya mo rin. Eh, panapayagan kita. Pero bukas ang aming kumpanya sa pagbabalik mo, kung balak mo bumalik dito. Okay? Salamat, boss. Thank you po.
Pinalagpas ko ang promotion na binigay sa akin mga idol. Kahit pa malaking tulong yon para sa pag-aaral ng kapatid ko at sa pagsuporta ko sa mama ko. Pinagpalit ko yon upang masundan na si Ivy sa Taiwan. Pinaghandaan ko na rin yung pagmamigrate ko doon mga idol at sinetel ko na ang pamilya ko. Pinag-ipunan ko rin yung engagement ring na ibibigay ko sa babaeng pinakamamahal ko. Sabihin man nila na tanga ko. Pero handa akong ipagpalit ang buhay ko sa Pilipinas para sa babaeng mahal ko na si Ivy.
Sa wakas, nakarating din ako sa Taiwan. Dito na yung apartment ni Ivy. <laughs> Masusurpresa siya kasi hindi niya alam na pumunta ako dito. <laughs> Maka-doorbell na nga. Yeah.
Sandali!
Surprise! <laughs> Ivy!
Rene?
Han? Bakit malaki yung tiyan mo?
Anong ginagawa mo dito?
Babe,
Sino siya?
sino yan?
Ivy? Sino kasama mong lalaking? Lalaking ito? At saka, buntis ka ba?
Rene, buntis ako.
Sa
La, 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 Don't leave me in all this pain. Don't leave me out in the rain. Come back and bring back my smile. Come and take these tears away. I need your arms to hold me now. The night's so unkind. Bring back those nights when I held you beside me. Unbreak my heart. Say you love Again, undo this hurt.
Durog na durog ako mga idol. Sa tinagal-tagal, hindi ko akalain na magagawa ito sa akin ni Ivy. Pinagpalit ko ang lahat para sa kanya, pero sa huli, hindi rin pala ako ang taong pipiliin niya. Nagstay pa ako sa Taiwan noon ng isang buwan mga idol para magmakaawa sa kanya at ako ang taong samahan niya. Pero hindi na ako pinili ni Ivy. Matagal na rin pala sila ng taong kinakasama niya sa Taiwan. Kaya nga tinanggap ko na lang ang pagkatalo ko mga idol eh. At minabuti ko na lang din na bumalik sa Pilipinas.
Ay, nako anak. Ilang luha pa ba ang ibubuhos mo para sa babaeng yan?
Ma, sakit. Hindi ako makapaniwala na gagawin sa akin ni Ivy yun. Alam mo, pinagpalit ko pa yung promotion ko sa trabaho dahil sa kanya. Hindi ko inaasahan yun, ma.
Ay. Oh sige, iyak mo lang yan anak. Hanggang sa mawala na yung sama ng loob mo. Sinabi ko naman sa iyo, kung mahal ka talaga ng babae, eh hindi ka niya pahihirapan ng ganyan. Kaya ayan, tinan mo. Naloko ka. Naubos pa ang pera mo. Pero natuto ka naman anak, hindi ba?
Lahat ng sakripisyo ko at pagod ginawa ko naman para sa kanya, ma. Ginawa ko naman lahat para sa kanya. Akala ko siya na yung babaeng makakasama ko habang buhay, pero ganito lang yung nangyari sa akin, ma.
Ay, anak, hayaan mo na.
<laughs>
Darating din ang babaeng para sa iyo. Kaya ngayon, eh, sarili mo muna ang isipin mo. Ha?
Salamat, ma.
Kaya mo yan, anak. Nandito lang kami ng pamilya mo. Para sa iyo, anak.
Salamat, ma. Alam ko ngayon lang to. Makaka-move on din ako. Salamat, ma. Salamat.
Tama na, anak. Tama na.
Bakit, bakit, bakit ganito?
Pinagkatiwala ko ang puso na ito sa iyo, hinandog ang unang pagkakataon. Ibinigay ko ang lahat, ngunit ako ay nasaktan. Umasang sumpaan ay wagas, pangarap na di natupad. At kung di man maging tayo hanggang dulo ng mundo, wow. Pwede bang magtanong? Sana ay may sagot. Dapat bang maghintay sa'yo? Oh, bakit? Bakit ganito ang pag-ibig? Puno ng pagdurusa at sakit, noo'y walang kasing tamis. Oh, puso, sana'y matuto pang umibig, matunaw at muling uminit sa susunod na darating. Pagsubok ba ito sa atin? Ano ang dapat kong gawin?
Ang nauna at pilit na ginagayang live drama sa radyo. Dol, kami lang to. iFM Live Drama.
Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko ang iFM. Sa mga payo, sa mga kwento, idol ko ang iFM. Ang sarap makinig araw-gabi, idol din niya ko kasi. Kaya ang radyo ko, iFM. Ang idol kong FM, iFM.
93.9.
Kwento ng pag-ibig at karanasan, umiyak, huminga at mabaliw sa kakatawa. iFM Live Drama.